Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, eksena ni Maria Ahtisa Manalo. Panalo ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. Ito na yung second day ng ating mga kandidata dito sa Miss Universe. So medyo nakakaloka lang kasi kahapon nagkaroon ng konting drama, konting eksena dahil nga sa sponsor nila na Playtime. So ano bang masasabi ko doon? Wala akong masabi guys kasi parang feeling ko miscommunication talaga ang <laughs> nangyayari sa owner ng Miss Universe at saka sa bagong partner nila na si Mr. Nawat. So, I hope na sana magkausap sila ng maayos at mapag-usapan nila. Kasi parang dito kasi nakikita natin na talagang miscommunication ang nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. So, syempre excited tayo sa ano bang magiging ganap ng mga kandidata dito. Sabi nga nila noon, nako sa Mexico nakaraos sila na pa-hotel-hotel lang ang nangyayari. And then ngayon parang ganun <laughs> din ang mangyayari. Parang feeling ko hindi naman. May mga activity naman sila. And then ayan na nga, magsisimula na yung labas nila bukas. Kasi di ba sa schedule naman talaga fitting, fitting, and kung ano-ano pa. So 2 araw yon. So bukas, lalabas sila, magko-cruise sila. So, hindi ko lang alam kung ano ang gagawin nila sa umaga. Sabi gano'n, sashing ceremony daw. Eh di abangan natin yan bukas. And then, ayun, may welcome party ang mga candidates na magaganap nga sa A5. So, merong binigay na invitation yung organization. So, bukas na yon. Paano kasi sasabayan ng Miss Universe ang Miss Earth? So, now, makes sense. Ah, okay. So, talagang tinaon nila ng 5, ng 7 para sila ang panoorin. Kasi nga, Miss Universe, di ba?
Diyos ko, ewan ko ba, ano ba nangyayari sa mundo? Para laging may ganitong eksena. Bakit ba hindi tayo magpaubaya? Bakit ba kailangan may competition, may tinatapatan, mga tipong ganon. So, ngayon ko lang na-realize na, oo nga no, bukas na ang Miss Earth Grand Final. Tapos ang gagawin nila, tatapatan <laughs> nila ang Miss Earth dahil magkakaroon sila ng special event. Pwede naman na A4, pero talaga, A5 talaga. So, yan. Nakakaloka. Pero eto na, Diyos ko, kahapon, syempre nagpasabog ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa kanyang outfitan, yung styling na napakaganda. So, yun nga. So, kahapon, nakasuot siya nung umaga na demi dress. Ano ba tawag dito? Ang ganda, ang ganda-ganda ng suot ng lola mo. At ang gusto ko dito sa kanya, yung styling niya, sobrang panalo. So siguro, ang ganda lalo netong tignan in person. Kasi nga, dito pa lang sa picture, pasabog na. So, grabe, ang perfect talaga ng mukha ni Ahtisa. In fairness talaga, maganda talaga si Ahtisa sa personal. And then yung nag-makeup sa kanya, ayun, ang winner. Di ba? Diyos ko, ang ganda ng kilay, ang ganda ng mukha. Saka alam ni Ahtisa kung paano siya aanggulo, no? Iba talaga ang ginagawa ni Ahtisa Manalo ngayon sa competition na to. Kaya sobrang saya ko para kay Ahtisa at hindi talaga nila matatanggihan yung beauty ni Ahtisa. Maganda talaga ang isang Ahtisa Manalo at wala silang magagawa. Sobrang ganda talaga. So, ayun, maaga siya nagising eh. Tapos, ayun, may pasabog na kagad na ganyan. Kasi nga siguro nag-ano siya, nag-fitting and then baka nag-photoshoot ng swimsuit. Oho. And then, ayan, nagpa-makeup at ayan ang kinalabasan. Sobrang ganda pa. Oh. Pero syempre, bukod doon, hindi ko alam kung binago niya yung makeup niya eh. Kasi sa umaga, ayun yung makeup niya. Pagdating sa mga bandang hapon, nagpalit uli si Ahtisa ng color black na parang cocktail dress, di ba? At ang ganda-ganda niya dyan. Sobrang winner talaga yung, ay nako, gusto ko yung ayos ng buhok, gusto ko ano, pero sabi niya siya lang daw ang nag-makeup niyan. Eh pero yung umaga, nakitaan natin siya na naka-ano, yung buhok niya, ang ganda-ganda niya doon. Tapos etong umaga, simplihan lang, eh nako, maganda pa din. <laughs> Sobrang wow, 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 wow talaga si Ahtisa. So gusto ko yung makeup, gusto ko yung baksak ng hair.
Iba yung beauty ni Ahtisa in person. Ito gusto ko yung ganito na may pa-wavy-wavy more than doon sa straight siya. Kasi pag straight, ewan ko, hindi ako nagagandahan. Pero siguro in person, baka mas bongga. Kasi, ewan ko, hindi ko alam. Ang liit kasi ng mukha ni Ahtisa. Ang liit talaga ng mukha ni Ahtisa. Tapos, ang cute. Ang gandang babae. So, ngayon, hindi ko alam kung bukas anong arangkada niya today. So, hindi ko alam. Pero ito kasi pinag-uusapan natin yung outfit niya kahapon na kumabog. So, sana makonsistent na lang na ganito. At higit sa lahat, gusto ko yung pa-accessories niya dito sa kanyang braso. Ang ganda, ang lakas makasosyal. Actually, bukod doon sa maganda na si Ahtisa, ang ganda pa nung eksena niya doon sa accessories niya. Tapos bumagay sa kanya, mas nagmukha talaga siyang brilyante, di ba? So, yon. So, tunay na reyna ang masasabi ko at nakikita ko kay Ahtisa at wala akong masabi kundi winner ka, di ba? So, ayan, yung day 1, maganda siya. Yung day 2, maganda. Dalawang beses niya sinet yung hair niya, yung isa sa umaga at isa sa hapon. Oo, na naka-black siya. Siyempre, bonding-bonding din si Ahtisa sa ibang mga kandidata, katulad nga ng kandidata na ni Miss USA, si Curacao. Ayan, nakakasama niya na. And then, tingnan natin kung sino. Si France, nakakasama niya si France. So, hindi ko alam kung nagkikita na silang dalawa ni Veena. Oo, for sure nagkita na sila kasi ang liit lang naman talaga ng hotel. Yung lobby ng hotel, Diyos ko, imposibleng hindi mo makita yung mga tao. Kasi talagang doon lang, oo. Ang liit lang niya. Mas malaki pa yung sa ano, tawag dito, yung lobby nung, yung sa Hilton, oo. Kasi yung sa Hilton kasi, ang luwang-luwang doon kahit madaming tao. Ito, pag madami ng tao, parang nagsisiksikan na kayo. Maliit lang talaga siya na medyo mahaba lang. Pero, ang mga candidates, once na bumaba ka sa room, magkakakitaan na kayo ng bonggang-bongga. As in, makikita nyo na yung isa't isa. So, sa totoo lang, as in, magkakasalubong at magkakasalubong kayo. Kaya feeling ko, nagkakasama at nagkikita. Siguro naman maliit lang yung hotel, di ba? Para hindi sila magkakitaan. So, for sure, nagkakasalubong sila. Ang drama nila ngayon yung parang kay Michelle Dee at saka kay Antonia na tipong ang liit-liit lang ng lugar pero hindi sila nagkakakitaan. Nakakaloka. But wish all the best pa rin syempre na sana ano, maging magkaibigan silang dalawa. Kasi kung tutuusin, pwede naman sila maging magkaibigan. Pero siguro, baka sabi ganun, wag kayo maging close.
But umaasa ako na sa mga susunod na araw ay, ayun, magiging dikit silang dalawa. So, pagdating naman sa damitan, kahapon si Veena dalawang beses din nagpalit. Yung una, yung parang, yung damit niya, yung sobrang, ano lang, parang fit na fit sa kanya. Tapos biglang umiksena na parang naka-long gown na. So, pagdating sa hapon. But, carry din naman ni Veena. Sa styling naman ni Veena, wala naman ako masabi. Talaga namang aarangkada yan eh. So ako for sure, di ba? Nakikita naman natin na aarangkada talaga siya sa mga eksena niya pagdating sa mga damitan. At hindi yun question. Kasi magaganda talaga yung ginagamit ng ano na ng stylish niya para sa kanya. Magaling yung stylist ni Veena. Doon naman tayo nakakabog dahil parang feeling ko yung stylish ni Ahtisa parang hindi ganun kabongga yung ano, yung mga nagagamit nila, di ba? Pero in fairness, oho, yung suotan ni Ahtisa kahapon na dalawang beses, sobrang natuwa ako, maganda, saka yung accessories, kaya winner, <laughs> oh, di ba? So, tingnan natin bukas kung ano ang magiging drama sa outfitan ni Ahtisa. Tingnan natin kung paano to kakabog ng bonggang-bongga. But for now, masasabi ko, level up pa rin si Ahtisa mula day 1 hanggang sa kahapon, di ba? Talagang masasabi natin yung ipinakita ni Ahtisa ay sobrang winner. Aha. Kahit yung outfitan niya, sobrang winner. Pati yung accessories, sobrang panalo. Pero, titignan natin bukas kung ano nga ba ang magiging eksena niya. So, si Veena naman, yung eksena niya ay winner din. Winner yung damitan ni Veena, winner din yung damitan niyang pangalawa. So, wala akong masabi kundi bongga, o, di ba? Pero syempre, yung kung ganda ang pag-uusapan, parang feeling ko mas angat yung ganda talaga ni Ahtisa kay Veena. So, yon, isa yun sa mga ano na kung bakit hindi sila nagdidikit. Kasi siguro ang bilin sa kanya dyan, huwag kang lalapit kay Ahtisa at huwag kang magiging close kay Ahtisa. <laughs> Siguro gano'n yung mga bilin. Or huwag kayong magpapapicture together kasi malalamon at magkakaroon ng comparison. Yung mga tipong gano'n. Pero umaasa ako na magkakaroon pa rin sila ng picture together at doon magkakaalaman at magkakakitaan talaga ng ganda. Di ba? So yun siguro yung isa sa mga instruction sa kanila na, oh, huwag kayong maglapit, huwag kayong mag-ano kasi makakain ka ng ganda. Oh, so yun. Kasi maganda kasi talaga si Ahtisa. Yung iba, tinatanong ako, di ba, na parang sino ba ang mas kabog ang beauty, si Ahtisa o si Veena?
Si Ahtisa talaga. At alam nila yon. Oo, alam nila yon. Maganda talaga si Ahtisa. Kabog talaga yung beauty ni Ahtisa. More than kay Veena. Pero yung styling, parang feeling ko, kabog yung styling ni Veena more than kay Ahtisa. So, pagdating naman sa height, parang parehas lang naman sila matangkad. Tingnan natin kung ano magiging performance nila pagdating sa prelim. Silang dalawa yung abangan natin. Kung sino nga ba ang mas kakabog, kung sino nga ba ang mas papalo ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Panalo ba ang damitan ni Ahtisa Manalo kanina, kahapon dito sa kanyang ikalawang araw sa Miss Universe? Ikaw ba, nagustuhan mo ba yung mga nakita mo kay Ahtisa? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.